Mas pinatindi ng tambalan nina Coco Martin at Julia Montes ang kanilang mga fans nang magpakita sila ng matamis na suporta at pagmamahalan sa publiko. Sa mga recent na pagkakataon, hindi na nila itinago ang kanilang sweet moments, mula sa mga sweet gestures hanggang sa pagpapakita ng malasakit sa isa't isa. Si Coco, bilang isang loving partner, ay palaging nandyan para kay Julia, hindi lamang sa mga personal na usapan kundi pati na rin sa mga proyekto nila. Kayo, anong masasabi ninyo sa pagiging sweet nila Coco at Julia? Nakuha kaya nila ang inyong mga puso? Mas pinatindi ng tambalan nina Coco Martin at Julia Montes ang kanilang mga fans nang magpakita sila ng matamis na suporta at pagmamahalan sa publiko. Sa mga recent na pagkakataon, hindi na nila itinago ang kanilang sweet moments, mula sa mga sweet gestures hanggang sa pagpapakita ng malasakit sa isa't isa. Si Coco, bilang isang loving partner, ay palaging nandyan para kay Julia, hindi lamang sa mga personal na usapan kundi pati na rin sa mga proyekto nila. Kayo, anong masasabi ninyo sa pagiging sweet nila Coco at Julia? Nakuha kaya nila ang inyong mga puso? Mas pinatindi ng tambalan nina Coco Martin at Julia Montes ang kanilang mga fans nang magpakita sila ng matamis na suporta at pagmamahalan sa publiko. Sa mga recent na pagkakataon, hindi na nila itinago ang kanilang sweet moments, mula sa mga sweet gestures hanggang sa pagpapakita ng malasakit sa isa't isa. Si Coco, bilang isang loving partner, ay palaging nandyan para kay Julia, hindi lamang sa mga personal na usapan kundi pati na rin sa mga proyekto nila. Kayo, anong masasabi ninyo sa pagiging sweet nila Coco at Julia? Nakuha kaya nila ang inyong mga puso? Mas pinatindi ng tambalan nina Coco Martin at Julia Montes ang kanilang mga fans nang magpakita sila ng matamis na suporta at pagmamahalan sa publiko. Sa mga recent na pagkakataon, hindi na nila itinago ang kanilang sweet moments, mula sa mga sweet gestures hanggang sa pagpapakita ng malasakit sa isa't isa. Si Coco, bilang isang loving partner, ay palaging nandyan para kay Julia, hindi lamang sa mga personal na usapan kundi pati na rin sa mga proyekto nila. Kayo, anong masasabi ninyo sa pagiging sweet nila Coco at Julia? Nakuha kaya nila ang inyong mga puso? Mas pinatindi ng tambalan nina Coco Martin at Julia Montes ang kanilang mga fans nang magpakita sila ng matamis na suporta at pagmamahalan sa publiko. Sa mga recent na pagkakataon, hindi na nila itinago ang kanilang sweet moments, mula sa mga sweet gestures hanggang sa pagpapakita ng malasakit sa isa't isa. Si Coco, bilang isang loving partner, ay palaging nandyan para kay Julia, hindi lamang sa mga personal na usapan kundi pati na rin sa mga proyekto nila. Kayo, anong masasabi ninyo sa pagiging sweet nila Coco at Julia? Nakuha kaya nila ang inyong mga puso?